Hi guys, magandang hapon. For today's video, for today's ganap nga mga kasari. So kumain tayo dito sa isang mall dito sa Mandaue, Metro Mandaue mga kasari na. So for today's video is kumain nga kami paulit-ulit. <laughs> So ayun mga kasari, kumain kami dito ng aking asawa. So yung aming kinain is siomai plus hanging rice mga kasari. No? So ito ay puso sa Bisaya mga kasari. Ayan. So ang sarap ng kain kapag ka puso plus siomai. Oh, ayan. So dahil nga Monday ngayon, so alam nyo naman meron kaming pahinga sa isang linggo. So minsan pa nga dalawang araw, ayaw pa makontento sa isang araw. <laughs> So ayun, lumabas kami ng bahay mga kasari at pumunta nga kami dito sa isang mall dito sa Mandaue. So alam ng mga, kung ikaw ay taga Mandaue ay alam mo kung anong mall ito. So dito nga sa Metro Mandaue mga kasari. Ayan. So dito kami sa Food Avenue ng Metro mga kasari, sa food court, Food Avenue. Ayan. So ito yung aming kinain, hanging rice plus siomai, Master Siomai. Napakasarap talaga ng Master Siomai, baka naman. <laughs> Ayan, so tapos meron kaming drinks dito. So yung aking drinks is guyabano. Ayan, guyabano. Tapos sa aking asawa, ano yung sa'yo, may? Cucumber lemonade. Ayan. So time check dito mga kasari is around 3 PM ng hapon. PM na nga eh, hapon pa. So ayan, ilang puso ba? Sa akin kasi 5 yung puso aking naubos. Ayan, malakas kasi ako kumain mga kasari. O, kita nyo naman, matakaw sa pagkain yan. So ayan. So dito nga mga kasari, ayan. So ayan yung view dito sa aming kinainan mga kasari. Ito ay mahaba din yung food court dito mga kasari, no? So ayan. So actually dito kami nagtatrabaho dati, ay yung aking asawa, tapos ako din dito rin mga kasari. Pero yung trabaho ko nga lang dito mga kasari is, I'm proud to say, housekeeping. Yan. So kami yung naglilinis dito sa Food Avenue mga kasari. Tapos yung aking asawa ay crew naman din sa waffle mga kasari. Yan. So yan yung. So dito na nga mga kasari, binilisan ko na sa pagkain kasi ang tagal namin natapos kumain dito mga kasari, no? So ilang minuto din. So ayan kasi patingin-tingin habang kumakain. <laughs> So ayan mga kasari. Eh, pagkatapos namin nga mga kasari sa aming pagkain dito ay may pinuntahan na naman kami. So kami ay nag-relax-relax na naman. So samahan nyo kami hanggang sa aming patutunguhan. So keep on watching mga kasari.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
So alright, tapos na tayo kumain mga kasari na, and tayo ay naglalakad na. So ganito kahaba yung nilalakad natin dito sa food court, Food Avenue ng Metro mga kasari. So ayan, medyo mahaba talaga yung food court dito. So tapos meron kasi ako ditong ahinti ng tobacco mga kasari. So ayan, nakausap ko yun, yung isang crew dyan. Siya yung tagahatid sa akin ng tabako mga kasari. So nag-usap kami about dun sa tabako mga kasari, no? So pagkatapos namin nag-usap, so dumiretso na kami mga kasari. So umakyat muna kami sa taas mga kasari sa second floor dahil may tinignan na kami doon. And ayan, so nakasakay na naman tayo ng escalator. So wala kasi sa amin yan. <laughs> So ayan, tapos na tayo doon sa Metro Mandaue, sa Metro or sa mall na pinuntahan natin kanina mga kasari kung saan tayo kumain. So pagkatapos nga dumiretso kami dito sa ilalim ng bridge, dito sa Marcelo Fernan Bridge mga kasari. So di kami ay nag-relax dito, talagang marirelax yung sarili mo kung ikaw ay stress, kung ikaw ay pagod. Dito kasi makakalanghap ka ng fresh na hangin mga kasari. So kaya dito kami nagtambay muna pansamantala. So nagre-relax lang. So napakaganda ng view dito mga kasari. And habang tayo ay nagre-relax, so nagpi-picture din tayo dito mga kasari.
So kitang-kita ka dito mga kasari ay may dumadaan na barko. Ayan, nga napapansin nyo. So nakikita nyo nga. <laughs> Ayan. So talagang makamarirelax yung sarili mo dito mga kasari. And habang tayo ay nagre-relax, so ibabahagi ko sa inyo yung aming mga picture picture taking taking. <laughs> Alright, and that's it. Once again, Jennybet Mix TV, ang tindirong vlogger ng Mandaue City.